Ang eleven sixteen D X A S, Your Community Radio, ay ang ikalawang regional station ng F E B C. Itinayo ang himpilan noong nineteen sixty-eight sa Jolo, Sulu bilang fourteen thirty D X J O, Your Community Radio. Target nitong ipahayag ang mensahe ni Kristo sa unreached people group sa Sulu Archipelago, Basilan, Tawi-Tawi, at bahagi ng Zamboanga. Nanatili ang D X J O sa Sulu hanggang nineteen seventy-two. Makalipas ang ilang taon, inilipat ang operasyon sa Zamboanga City para sa mas malakas na signal sa ilalim ng call sign na eleven sixteen D X A S, Your Community Radio. nineteen ninety-two, isang trahedya ang hinarap ng himpilan. Dalawang armadong lalaki ang pumasok sa studio at pinaslang ang Tausug anchor on air na si Reverend Greg Hapalla, ang chief technician na si Greg Bacabis, at isang listener na dumalaw sa himpilan. Sa tulong ng Diyos, hindi naging hadlang ang malagim na pangyayari para tumalikod ang mga F E B C staff sa radio ministry sa Zamboanga City. Patuloy ang pamamahayag ng mensahe ng pag-asa sa D X A S sa mga wikang Chabacano, Sinama, Subanen, Subanon, Tausug, Bisaya, Yakan, Tagalog at Chinese. Naririnig rin ang mga programa sa Basilan, Pagadian City, Southwestern Mindanao at Zamboanga City.
Taking the Great Commission stand.
Ako si Pastor Emmanuel Aquino, ang station manager ng eleven sixteen D X A S Your Community Radio, para sa seventy-fifth Anniversary Celebration ng F E B C Philippines sa temang El Cada Cosa Kami Ya Cumpli, Todo Este por Causa Contigo.
Christ to the world by radio.